Basa ang dugo sa amin eh.
Ito ng gulay.
Grabe no, may pauwi nun, mga alas 10 yun.
Ano oras pumasok si
Alas 4.
Alauna. No?
Pang alas 4 yun.
Kain po.
Kasi yung ano niya, ano, kaya maaga yun, kaya baka matraffic. Bakit? Ano ba yung ginagawa niyan? Linakihan ba yung kalsada dyan?
Wala, huwag mo anong plastic yan niya.
Baka ganun kaliit. Dapat sana linakihan nila yung ano.
Ano?
Bawa ng kanal, ganun pa rin yun.
Si Erin kumakain, nag-cellphone.
Lakas ng ulan kanina sa gitna. Mabaha ang kalsada.
Ganun rin dito. Kung ulan lang, lakas talaga.
Saan kaya sa Cavite yun gagawing SM? Ganda pa ng SM, ang laki. Tapos may ano sa likod, may mga court.
SM?
Malapit dito sa Cavite.
Parang dami ko.
Gagawin ata yun eh. Search ko nga yun.
Sa General Trias. Ito.
Ano yan, ginagawa pa lang?
Ewan ko, gawing SM ata. Diyan sa ano. General Trias.
Ay, oo, parang nadaanan ko yan.
Soon to rise daw eh.
Parang nadaanan ko yan nung pumunta ko yung
Baka gagawin pa lang. Soon to rise. Ang ganda oh, ang laki oh.
Siyempre.
Lawak pa kama. Tama, may mga court sa likod.
Layo naman, ah. Akala mo helipad ng helicopter eh, oh.
Sa ano, sa roof, taas.
Yung pinakataas. Parang may helipad eh.
Sisikat to. Pero mas maganda pa rin yung SM sa Baguio. Sa bundok nakalagay. Ganda kamo ng view.
Sino naman malagay doon?